Hello, kanegosyo, good morning. So today is Friday. So mga kanegosyo, so ay naman kita naga-update sang aton nga mga alaga. So mag 1 month na siya, mga kanegosyo, no? So ato ako ang ipakita sa inyo, mga kanegosyo, ang akong piglets nga 1 month na siya. So ari siya, oh, mga kanegosyo, no? So 1 month na siya, mga kanegosyo, buwas. <clears throat> Bukas po mag 1 month na siya. So kung makikita mo siya, kung ang inyong baboy ay healthy, so ang unang lumaki sa kanya ay hindi tiyan, kundi dito. Yun, dito yung unang lumaki niya. Yan dito, o kaya yung mga ano niya, banda sa likuran. Yan. So, yan, di pa niya naubos. Po ito, ubos na. So, mga kanegosyo, so noong Martes, nag-deliver po tayo, no, ng baboy. So, ang isa ay ang kilo niya ay 78 mahigit, na 78.5 yung kilo sa 3 buwan. So, yung time na yon, hindi ako gumamit ng finisher. Samantala ay ginamit ko ay grower. Sapagkat po hindi naman po talaga nakaabot pa sa number of days na kailangan siyang i-finisher. So ngayon, sana kung nagkamali lang talaga ako kasi hindi ako nakabili ng finisher kasi nag-focus po ako sa growers kasi mayroon po ako maliliit na kailangan na ding i-grower. Pero okay lang po, mga kanegosyo, kasi yung 3 buwan, 3 buwan pa man ito, hindi pa man talaga ito mag-apat na buwan. So okay lang nga i-grower pa rin siya. Pero kailangan po ay standard pa rin yung ating ipapakain para hindi po talaga tumaba yung ating mga alaga. So ayun siya, kakatapos na ito kumain. So yung kasama niya, yung kasama nito ay ang kilo ay 78 po. So asahan natin sa katapusan ay umabot ito ng 80 mahigit o 90, no? So sana po. So ito talaga ang pinakamalaki.
Ito yung pinakamahaba. Kasi po, <laughs> yung akala ko po, yung kasi yung baboy ay maliit pa. So kapag ano na, inilabas ko na dito sa kulungan niya, sus, ang taba-taba pala, ang laki-laki na. So, minsan pala yung ating mga alaga, akala mo maliit, pero hindi pala, malalaki na. Ayun, so kasi po yung ano, yung plano ko sana, ibibenta ko ito tapos ibili ko ng mga bagong biik kasi po tapos na po yung ganyan ang kulungan natin dyan. So tapos na siya. So at sa kabila eh, hindi pa natapos, pero okay na yun. Yan. So yan po mga kanegosyo, no. So sa mga baboy, mayroong mga hayop dyan, mga livestock dyan. So masaya lang, no? Masaya tingnan na ayun, pinaghirapan mo, nakita mo, no? Kasi po kasi ganda kasi mag-invest ka ng baboy kasi po yung pera mo po kapag cash dyan nasa kamay mo, nasa wallet mo yan o ano-ano o nasa bangko pa man yan, eh kapag mawalan ka ng pera, talaga kukunin mo yan. So wala talagang mangyari. Pero sa baboy, hintayin mo talaga. So tulad ngayon, eh wala akong pera. So hindi mo talaga ibenta. So magpigil ka sa sarili mo. Samantala kapag mayroon kang pera sa bangko, kasi naranasan ko yan dati, kapag saan ako pumunta, punta ako kasi mag-withdraw lang, mag-withdraw. So ngayon, ang ginawa namin, magbaboy. Kasi po, bili ka ng sako-sakong feeds. So, yung pera mo, naging feeds na. So, paano mo yan magasto? So, hindi yan mo magasta yung ano, yung feeds. So, ayun. So, ayun po mga kanegosyo. Paki-like and comment po. Oh, comment na. Paki-like and comment na lang po sa inyong mga tanong kung ano po yung kailangan nyong itanong at sasagutin po natin. So, at sa lahat po na nagsasabi na Kung ibenta na talaga, i-finisher. So pwede naman po i-finisher siya. Pero sa akin naman po, kapag hindi pa po talaga nakaabot ng number of days niya, hindi mo kailangan i-finisher po. Kasi po, tutubo lang yan. Kahit pa sabihin mo mabigat yan kasi ibenta mo siya. Pero ang tendency niyan, awas ng tubig. Yung feeds na, example po, sabi nila, kapag ang baboy ay ibenta mo, kasi kailangan mo i-finisher. So, hindi pa man yun nakaabot ng example, 2 buwan at kalahati o 3 buwan. So, i-finisher mo na. So, kapag hindi po yan, nakaabot ng 120 days, so, alanganin po. Kasi po, yung baboy mo po, tutubo pa yan. So, yung feeds na ipapakain mo doon sa baboy, kung tutuusin po, walang mangyari kasi ginawa mo siya, pinigilan mo yung pagtubo niya at nag-focus ka po sa timbang. So, ang ibig ko po sabihin, bago ka po mag-focus sa timbang, unahin mo muna yung pagtubo niya. So, example po, 3.5 buwan, o kailangan mo nang i-finisher yan kasi po nasa stage na po siya na kailangan siyang i-finisher. So, doon ka po papasok na mag-finisher ka. So, yan po. Pero kapag hindi pa po nakaabot ng 3 buwan, yung finisher ka, eh, sayang. Sayang po yung ano po, magkano bang sako ngayon? So, pero po yung baboy ko po, hindi ko po dati po, hindi ko po siya binigyan ng finisher, pero nakaabot po ng 78 kilo po sa 3 buwan. So, yan po. So, magtatlo kalahati o pwede na po mag-finisher hanggang sa ikaapat na buwan. Yun po ang ibig ko pong sabihin. So, wag ka po mag-focus muna sa timbang. So, mag-focus ka muna po sa paano palakihin, paano palaguin yung baboy mo, imbes na mag-focus ka sa timbang. Kasi po, kapag sa timbang lang, hindi po maano, malulugi ka po kasi po hindi po tumubo yung baboy mo. Tapos, oo nga, maliit lang siya, eh, mabigat na, pero yung bigat niya, hindi naman po sakto sa kalakihan niya. Eh, kailangan palakihin mo muna, palakihin mo muna, palaguin mo muna, at bago ka po mag-focus sa timbang. Yan lang po ang aking ibig sabihin po. So, magandang umaga. So, yan po ang aking ano. So, kakatapos ko lang po mga kanegosyo na pagkain sa mga ano. Oh, tulog na po sila. Tulog na po sila. Oh, ayan, tulog na. Tulog na sila. Ito oh.
Yan. Yan. <clears throat> O, kainin mo, ubusin mo yan. So, paliguin po natin sila, no? Kasi po ano, tara, punta na ako sa taas. So, nasa kulungan sila, akala mo maliit lang. Pero paglabas mo pala, sobrang laki na.